Story time. Ah, uh, kasi yung nails ko sa paa, tumutubo siya ng ano, ng sa side. So, kailangan ko siyang ipa-pedicure, i-cut by yung nipper. And then, yung first na pinuntahan namin na salon, wala silang nipper, nakakaloka. Ano, tapos mga training pa lang yung mga nandun. So, lumipat kami ng, lumipat kami ng salon. Naghanap kami, meron sa mall. Kaloka! Sabi ng asawa ko, one thousand five hundred para lang sa pedicure. B, andito na ako, wala na akong magagawa. First and last ko na to. Sabi ko sa kanya, yung pedicure sa Pilipinas, seventy pesos lang. <laughs> Tapos mamaya, pwede ka pa mamili ng gusto mong ano. Kaya pala sabi ng mga Pinay dito, sobrang mahal talaga ng ano, sobrang mahal talaga ng pedicure. Kakaloka, be. Kasi ito siya, parang, para siyang room. Tapos, nakasoak yung paa ko. Sabi nila, isusoak nila ng thirty minutes. Kasi, sobrang sakit na niya, namamaga na talaga yung, yung ano ko, parang hinlalaki ko sa paa. So, yun. Tignan natin kung worth it yung one thousand five hundred para sa pedicure. Gosh, be. First and last ko na tong magpa-pedicure dito sa India. Kakaloka yung presyo. Yung thirty minutes mapapariminis ka, kaloka, one thousand five hundred para lang sa pedicure. <laughs> Hindi ko kaya to. Huli ko na to. Tapos yung isa naming salon, grabe, nakakaloka yung una namin pinuntahan na salon. Ano siya, parang trainee pa lang yung mga nandun. Hindi pa nila ganong alam.
At ito be, dito ka na maluloka kasi dalawang tao yung gumagawa tapos parang kinikiliti lang nila. Di talaga ako sanay oh, yung naglilinis ng kuko sa Pinas. Ayun oh, kinikiliti lang nila. Kasi yung naglilinis ko ng kuko sa Pinas talagang kuskus kung kuskus. Ayun oh, hindi nila nakita nila parang nasisira na din yung kuko kasi lagi ako nagsushoes dati. Lagi ako naka-heels. So ayan, hindi na <laughs> for the kuskus kuskus. So yun pala yung mga newfound friends ko, mga Nepali. Sila na nag-work dito sa India.
The shape of your nails is different.
Yan, tinatanggal nila yung mga dry skin, dry skin, emerald.
Two are different, three are different.
Pero di ko pa rin talaga magets bakit dalawang tao yung gumagawa.
Two are like broad.
So, yan. Ayan, no, may tagabantay pa
Say hi. I'm vlogging.
Big Baba.
ako dyan kasi hindi ako makakommunicate sa kanila if ever man na may gusto akong ipagawa.
What will you say about the
Kasi, hindi ako marunong ng hindi.
price of the pedicure?
Hindi yung language nila. Yung asawa ko nakakaintindi siya. So, nakaka-communicate siya.
Is it fine? I mean, worth it?
So, ayun. For the bantay ang person sa akin.
Worth it or no? Worth it or no?
O, yun. Diba?
Okay, the service is fine, but that only
So, yun. Di ko na alam anong sinasabi niya dyan.
That one is not the fault.
my nails is
Basta
It's already
better to cut that one.
nagbabantay siya sa akin.
infected.
Kasi pwede naman. Tsaka mabait naman yung mga tao dyan.
You just peel it off. I'll I'll do that at home. है ना? नाखून निकाल देता इसका ऊपर से.
ये सब नाखून निकाल्ने।
हाँ. You'll peel everything off. New will come.
उम्।
New will be good.
कहाँ निकाल्छ हौ डल्लै?
होइन, हामी त निकाल्न सक्दैनौँ, लेकिन निकाल्यो भने नयाँ आउँछ।
Do like this and
नयाँ आयो भने राम्रो हुन्छ।
Very good.
just one minute.
Very good.
ये भी इसका जैसे डैमेज हो रहा है ये nail.
Hmm. That nail is also getting damaged.
ज्यादा शूज पहन रहा है।
So, ayan na. Binabanlawan na nila. Hindi na ako gano'n nakapag-video kasi for the maritesan lang kami dyan. Ayan, nandyan pa rin yung bantay ko. Nakaupo ako sa trono. Kasi parang mataas na parang du- dalawang step. O yan.
Now you're okay with spicy and all.
Pinipinturahan na nila yung paa ko. Charot. <laughs> Hindi ko alam. Yan lang ata yung nagpamahal, yung
What okay with spicy?
I'm still, my nose is still crying if there's spicy.
mga pinaglalagay nila. Kasi sa akin, sabi ko nga sa Diyos, sabi ko, yung pedicure nga sa amin, dalawang upuan lang, okay na eh.
That is okay.
Tapos ayan na, maganda na yung kalalabasan. Tapos natanggal na yung mga dry skin, diba? So dito sa India, sobrang daming kaek-ekan.
Another babad na naman. What can you say?
O ayan.
What will you say? Tagal pala nito, be.
Tapos sabi, five minutes daw, isoak daw yung
Not
Dito pwede sa mga
eme-emerald na yan.
satisfied with the haircut.
nagmamadali.
Not satisfied with the haircut.
Nagpagupit si bebe ko.
Kung ano man ang pinag-uusapan namin dyan, basta yun.
Hindi siya masaya.
That's not what I said. I'm looking fine, but that's this is not the haircut what I said. So I'm not.
Love, you know, it will be uploaded to the YouTube, no?
Yeah, so I'm not satisfied with the haircut.
So the people can watch, like,
It's okay. He did good. I'm not saying he did bad, but this is not what I meant.
and then, and then.
It's not what I meant.
<laughs>
Ayun na, nilalagyan na naman nila ng, hindi ko alam, parang smoothening something serum. Patapos na yan yan eh. Parang mag-iisang oras na ako dito. Parang minamassage-massage something na lang nila. So, ayan na. Tapos na. Tapos, ayan. Ito yung parang salon. Ayan, di ba? Maganda naman siya. Kaya siguro medyo shala-shala. Nagbabayad na siya. So, yun.
We will eat here,
This time.
So, yan.
amigos.
Pumunta kami sa food court kasi nag-crave ako ng paratha and beef.
Paratha is not there then. Huh, paratha is there. You can see.
How you know?
So, dyan kami, ano,
See the photo there.
dyan kami kumain.
Not everyone who have photo is
Tapos, di ko na na-videohan syempre yung pagkain namin kasi gutom na kami nun.
See, it's written there, crispy beef and parota.
Tsaka umuulan sa labas.
Enough, no?
And then, late na rin. So, abangan nyo na lang yung picture sa dulo.
chapati and crispy chicken. It's crispy beef, that one. That one we ano.
Crispy beef.
Yun yung kinain namin. Chapati. Ay, paratha.
Kain na lang tayo.
Paratha and beef. Uh, something.
Shares are more than likes.
Oreo shake.
Can you imagine?
And then momos. And then yan, Oreo shake.
fifty-one K shares and nineteen K likes.
Ano naman siya?
Oreo shake na may cherry, cornflakes, and cashew.
Anong inaano?
<laughs> So yon, thank you for watching. Subscribe and like and follow. Thanks.